Mga lugar na nakakaranas ng danger level heat index nabawasan na. Gayunman, nilinaw ng PAGASA na patuloy pa rin ang mararanasang mainit na panahon. Si Rod Lagusad sa detalye.
The worst is over pagdating sa sobrang init ng panahon sa bansa. Paliwanag ng PAGASA, partikular na tumutukoy ito sa pagkonti ng mga lugar na nakakaranas ng sobrang init ng panahon. Pero hindi ibig sabihin na hindi na makakaranas ng matataas na heat index. Ayon kay Annalisa Solis, Chief ng Climate Prediction and Monitoring Section ng PAGASA, naabot na kasi ang maraming mga lugar na naapektuhan ng matataas na temperatura. Anya nitong Abril ay nakapagtala ng mga all-time high maximum daytime temperature. 9 na istasyon ng PAGASA ang nakapagtala ng extreme temperature noong nakaraang buwan. At mula sa bilang na ito, 6 ang nakapagtala ng all-time high.
But ngayong Mayo ay ang in terms of heat index naman na tinatawag natin, yung discomfort level, eh medyo nababawasan na yung mga lugar na mataas yung danger level. Kaya masasabi natin na in terms of geographical area, yes, nababawasan yung mga areas na mas matataas ang heat index at nakapagtala na tayo ng mga all-time high maximum daytime temperature.
Sa kabila nito, hindi pa rin inaalis ang posibilidad na magkaroon ng matataas na temperatura hanggat hindi pa rin dumadating ang tag-ulan. Ngayong Mayo, nakapagtala ng nasa 40.3 degrees Celsius na temperatura sa Tarlac.
Nakita natin na mas matataas ang heat index or in danger level during the past 2 weeks ng April. Pero kung ikukumpara natin during the past 2 weeks ng April, mas kokonti na ngayon yung mga areas na merong danger level. The worst has come ay in terms of geographical area kasi nababawasan na yung mga areas na matataas ang heat index, matataas ang maximum daytime temperature dahil may mga local thunderstorm activities na.
Gaya na lamang ng bahagi ng Cagayan na mula sa danger level heat index, bumaba ito sa extreme caution level. Pero sa Metro Manila, nananatili pa rin itong nasa danger level. Paliwanag niya, mababa na ang tsansa na dumami pa ang mga lugar na makakaranas ng napakainit na panahon. Kaugnay nito, patuloy na nakantabay ang PAGASA sa posibilidad na maantala ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Ang kadalasang pagsisimula ng tag-ulan ay second half ng May hanggang first half ng June. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.